Okay guys, good morning. Balik hunting na tayo guys. Pasensya na, medyo tagal-tagal tayong hindi nakapag-hunt. Kasi meron na tayong importanteng pinagkaabalahan. So ayan, medyo madilim-dilim pa ang kapaligiran. Punta tayo sa bagong spot na nakita ko nung nakaraan. So meron palang puno ng lunok na medyo malapit lang dito sa amin. Ang problema guys, eh, hindi ko na bantayan. Medyo patapos na sa mamunga. Ayan yung palay natin. May bunga na yung palay. So stay tuned lang guys. Lalakad muna ako papunta ron. Ang spot na yun guys is malapit lang sa ilog. So stay tuned lang. Ayan, andito na tayo sa spot guys. Ayan. Ito yung target natin na puno ng Gmelina. Ayan, ilog na yan dyan guys sa baba. Ayan o. Ayan. So stay tuned lang guys. I-set up ko muna dito yung ating laruan. Tingnan natin kung may makukuha tayo dito.
Nakakatatlo na tayo guys. Pa-ID guys, anong ibon to? Parang hindi siya zebra dove. Dalawang piraso to guys. Yung isa hindi ko nakita. Buhay pa kasi. So andito lang yun sa may sapa dyan oh, sa may ilog. Yan. Andyan lang yan. Maya maya hanapin ko yun ulit. Kasi katakas pa eh. Buhay pa pag bagsak niya. So sigurado naman makukuha natin yun. Kasi walang ibang pupuntahan yun. Diyan lang sa may ilog sa baba. So stay tuned lang guys. Ito na siya guys oh. Yan. Pakpak yung igo niya. Yan yung tama niya sa pakpak. Ayan yung isa oh. Yan. So alright. Stay tuned lang guys. So, ayun. Naka 7 piraso tayo. Ayan. So, uwi na tayo guys at nagbabadya yung ulan. Ayan. Yun na muna sa ngayong araw. Subukan natin bukas o sa susunod na araw makapag-vlog ulit tayo. Medyo sama na naman yung lagay ng panahon guys. So, salamat guys. Salamat sa suporta at panonood nyo. Till next hunting guys. Thank you.